Hello guys, magandang araw, magandang buhay po sa inyong lahat dyan. Welcome back po, and again, this is Danz Collection. Buying po tayo ngayon mga idol ng mga bagong bayani commemorative five piso katulad po ng nakikita nyo ngayon. Ayan po. Para lang po sa mga merong may hawak nito. Bagong bayani po na five piso. So ang hinahanap po natin dito ay yung mga naka-blister pack. Nakasealed po ang coin. So ito yung barya na commemorative na five piso na nakaselyo po at hindi pa nabubuksan sa lagayan. So wala pa tayong nabibili nito kaya ito lang muna yung pinapakita ko mga idol. Mga circulated po na bagong bayani na five piso na umiikot ngayon sa sirkulasyon. Ayan po. So napaka-common lang po nito. Ito pong bagong bayani five piso na hawak po natin ngayon. So ito yung madalas na inaalok sa atin. Ayan po, itong mga five piso na ito. Mga karaniwang barya lang po ito mga idol. So hindi po natin ito binibili. Yung mga wala sa lagayan. Dahil madali na po kasi tayo makakakita nito at makakakuha ngayon sa sirkulasyon. Yung mga ganitong klaseng kondisyon ng five piso. So meron po tayong sample ng mga naka-blister pack mga idol na pwede po nating bilhin. So katulad po ng nabili po natin na, na seventy na Leyte Gulf Landing na five piso. So ito po ay naka-blister mga idol. Yan po. So ito po yung blister pack mga idol. So yan pong binibili po natin, yung naka-blister pack po na bagong bayani na five piso. Yan po. So binibili po natin ito mga idol sa makatotohanan ng price lang po yung mga naka-blister pack nito. So binibili po natin ang isang piraso nito one hundred fifty pesos. Yan po. So kung meron ka, uh, mag-direct message na lang po kayo sa ating page mga idol. So yan lang po mga idol, salamat.